Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. SSS Second Tranche of 1,000 piso, eligibility, payment date, how to claim, noong ika-4 ng Setyembre taong 2024. Tingnan ang pinakabagong update sa SSS Second Tranche ng 1,000 piso na inilabas, paano mag-claim ng mga karagdagang benepisyo ng SSS. Ang Social Security System ay nag-anunsyo na ang second tranche ay mamamahagi ng humigit kumulang 2.07 bilyon peso sa mga pagbabayad ng pensiyon sa ika-10 ng Marso. Ang SSS ay karaniwang nangangailangan ng mga regular na kontribusyon mula sa mga miyembro nito upang mapakinabangan ang mga benepisyo, kaya, kung hindi ka nakagawa ng maraming kontribusyon sa loob ng ilang taon habang kumikita, maaaring hindi ka karapat-dapat sa mga benepisyo at pribilehiyo nito. SSS Second Tranche ng P1,000 inilabas. Paano mag-claim ng SSS Karagdagang Benepisyo Second Tranche ng P1,000 inilabas na pangkalahatang ideas Extra P1,000 na benepisyo pinakabagong update lahat namin alam. SSS Second Tranche of 1,000 peso inilabas. Kasama sa SSS Second Tranche ang dagdag na P1,000 na benepisyo na naaprubahan kamakailan. Sinabi ni Emmanuel F. Dooc, na siyang presidente ng SSS, na mahigit 2 milyong retirees ang makakakuha ng karagdagang bayad na ito. Inilagay na ng SSS ang dagdag na pera mula Pebrero sa mga bank account ng mga pensyonado. Noong Enero, 2.04 na bilyong piso ang ibinigay para sa katulad na mga kadahilanan, mas maraming pensyonado ang inaasahang makakatanggap ng mga karagdagang benepisyo sa hinaharap. Ang SSS ay ang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas na namamahala sa mga benepisyo ng Social Security para sa mga manggagawa at kanilang mga sambahayan. Isa sa mga pangunahing gawain nito ay ang magbigay ng suportang pinansyal sa mga retiradong empleyado sa pamamagitan ng buwanang pagbabayad ng pensiyon. Ang kamakailang anunsyo na nagsasaad ng P1,000 karagdagang benepisyo ay nangangahulugan na ang mga pensyonado ay makakakuha ng dagdag na P1,000 bukod pa sa kanilang regular na buwanang pensiyon. Mga pagbabayad ng benepisyo sa bata kabayaran sa halaga ng pamumuhay. Mga petsa ng benepisyo sa pabahay. Mga petsa ng pagbabayad ng benepisyo. Pagbabayad ng benepisyo sa manggagawa. Paano mag-claim ng mga karagdagang benepisyo ng SSS? Ang dagdag na P1,000 na benepisyo ay bahagi ng pagsisikap ng SSS na pahusayin ang mga serbisyo nito at magbigay ng mas malaking suporta sa mga pensyonado. Nilalayon nitong tulungan ang mga retirado sa pamamahala ng kanilang mga pananalapi ng mas mahusay at matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ng mas komportable. Binigyang diin ng Pangulo ng SSS na simula Abril, ang lahat ng regular retirees ay automatikong makakatanggap ng updated na halaga na may kasamang dagdag na P1,000.
Regular na ina-update ng SSS ang listahan ng mga kwalipikadong retirado para sa mga benepisyong ito. Para sa Pebrero, halos 30,000 higit pang mga retirado ang idinagdag sa listahan kaysa noong Enero. Ang pagtaas na ito ay nagpapakita na mas maraming retirees ang nakikinabang sa karagdagang suportang ibinibigay ng SSS. Mag-scroll pababa para mangolekta ng karagdagang impormasyon sa SSS Second Tranche ng P1,000 na balita. SSS Second Tranche ng P1,000 inilabas na pangkalahatang ideya. Program Social Security System 1 sa Pilipinas taon 2024 Halagap 1,000 dagdag sa pensyon pagbabayad isang beses na pagbabayad kategorya tulong ng pamahalaan Application Modino Application Requirement Official na website sss.gov.ph. SSS Extra P1,000 na benepisyo mga pinakabagong update. Ang mga karagdagang benepisyo ay bahagi ng mga pagsisikap ng SSS na pahusayin ang suporta para sa mga retirado na isinasaalang-alang ang halaga ng pamumuhay. Ito ay naglalayong tulungan ang mga pensyonado sa pagharap sa pang-araw-araw na gastusin at pagpapabuti ng kanilang kalidad ng buhay. Binanggit ng Pangulo ng SSS na ang dagdag na P1,000 para sa Pebrero ay naibigay na sa mga bank account ng pensioner, kaya ito ang pangalawang pagkakataon na nakatanggap sila ng magandang balita noong Biyernes. Ang pagsasaayos ay naglalayo na matiyak na ang mga pensyonado ay makakakuha ng mas sapat na buwanang pensiyon na sumasalamin sa kasalukuyang mga kalagayan sa ekonomiya. Ang mga may katanungan o nangangailangan ng paglilinaw tungkol sa kanilang mga benepisyo ay pinapayuhan na makipag-ugnayan sa SSS hotline o email para sa tulong. Ang SSS ay nakatuon sa pagbibigay ng maasahang suporta at impormasyon sa lahat ng mga miyembro, na tinitiyak na matatanggap nila ang kanilang mga karapat-dapat na benepisyo kaagad at tumpak. At muli, please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video update.